Aksidente naman po sa Quezon City, natapyas ang bubong ng isang kotse matapos pumailalim sa isang ten-wheeler truck. Ang driver nito himalang nakaligtas. Balita natin ni Oscar Oida.
Sa isang iglap, naging convertible ng wala sa oras ang kotseng ito, makaraang matapyas ang bubungan ng sumuot sa likuran ng isang ten-wheeler truck sa bahagi ito ng Quezon City Circle, mag-aalas tres sa madaling araw. Sa tindi ng pagkakabangga, unang inakalang patay na ang driver na naturang kotse. Kaya ganoon na lamang gulat ng lahat nang makalabas ito ng buhay. Himalang ilang sugat lang sa katawan ang tinamo nito.
Nakatulog daw siya. Tinanong ko, oh, pare, ba't ka bumangga dyan? Sabi, nakatulog ako.
Nagsimula ang lahat ng pahinto umano ng isang M M D A traffic enforcer, ang ten-wheeler. Sabay hingi daw ng limang daang piso sa driver nito.
Pinara ako ng M M D A, pinatabi ako dito. Di, hinuli ako. Bigla nung nasa tabi na ako, sabi niya, tutuluyan daw yung plaka, babakbakin. Pumisto siya doon sa plaka. Ayan, sinasabi daw ay kulurom.
Ilang sandali pa, bigla umano sumalpok ang isang kotse sa likuran ng kanyang truck.
Biglang, akala ko sumabog yung reserba ng gulong ko. Boom! Lakas. Pagtingin ko, nakakutse. Bumangga na yung kotse.
Ang nakapagtataka umano, ang kanina'y nanghuhuling traffic enforcer, bigla umanong nataranta at nagmamadaling sumibat.
Tapos sabi niya, asya, tatawag ako ng ano, mag-iimbestiga. Tatawag ako ng mag-iimbestiga. Diyan lang kayo, hintayin niyo ako. Sabi ko, ayaw nga paalisin ng mga taxi driver. Sabi, oy, oy, huwag kang alis. Ah, diretso siya.
Duda naman ng ibang M M D A traffic enforcer sa inasal lang muna'y nagpapakilalang kabaro nila. Malaki umanong kutob nila na peke ito.
Na-apprehend siya dito sa may ano sa may ah, ah, innermost lane eh, dapat eh kung sakaling paparahin siya dapat sa may outermost lane at ah, kailangan safe sila para hindi masyadong madelikado.
So medyo may duda rin kayo dito sa taon to?
Yes sir, Ah, kasi hindi tayo alleged lang kasi. Kaya kailangan natin alamin muna kung talagang totoo pati kung sino talaga yung taong yun.
Pinaghahanap na ng otoridad ang nagpakilalang traffic enforcer. Oscar Oida, G M A News.